Paano ginagawa mo dyan?
Giihaw. Ihaw ko ng bangus, tsaka ano, tsaka tuyo. Ayan, tuyo. Gusto mo ta? Ha?
Oo.
Yan. Hanggang bukas na to, ah. Ayan, bangus. Iusod natin to. Oh, sarap, oh. Wow. Tapos lagyan natin yung tuyo. Sarap, oh. Tuyo yan, guys. Ito yung tuyo na hindi siya, ano, hindi siya maalat. Panalong panalo ka dito, oh. Yun, oh. Yan. May tuyo tayo dito. Ang bango. Diretso mo. Lahat ko na. Lahat ko na, no? Yun. So, guys, may sasabihin na ako sa inyo. Alam mo, ang hirap pala mag-ihaw, guys. Tingnan mo, nakakaawa sila. Oh. Siyempre, ikaw ba naman iihawin? Tapos yung iba, ang liliit pa, oh. Nakakaawa. Alright, uy. Woo! Ang ganda na. Uling flavor. Grabe naman yung mga ano yan.
<laughs> Wala ka tiwala sa mga moves.
Oh, goods kaya yan?
Bakit ang lungkot mo?
Kasi kawawa naman sila, oh. Inihaw ko na. Baka hinanap sila ng kanilang magulang. So, hello guys.
Update.
Niluto nga pala namin si Kumaring Bangus. Ayan yung mga anak niya. Ayan. Si Julinda, si Ginalyn, si Geraldine, si Jessie, si Geraldine, si Jessica, si Jestoni, si Gisabel, si Jason.
Sino to?
Si Marimar. <laughs> Wala na, naluto na namin, guys. Ginawa na namin, uulamin na namin mamaya. Ba?